Ayun. So, so yung kakwento, um, tawag dito. Pinasok na nga namin itong ano, iskinita ng uh, barangay uh, San Andres, I think. Oo, kasi nakapunta na rin kami dito. Ito yung daanan papuntang, yung na-vlog ko na rin na place yung Anyap Falls. Ay, yung ano, oh, Anyap Falls. So ito yung iskinita na papasukan nyo kung pupunta kayo ng, ng Tampisawan Nature Campsite. So ingat-ingat lang ako ito kasi alam ko itong part na to medyo, actually hindi medyo, talagang madilim. Kaya konting ingat kasi matarik din tong ano na to, uh, yung trail dito, yung daan. Medyo ginabi na kami kasi uh, uma- uh, umalis kami ng, uh, ng Malabon ng alas kwatro. Tapos nag-stop over pa syempre. Kaya ayun, tulad nito, yan. Pababa na, paikot pa siya. Tapos yung nakikita niyo yung pinakadulo lang ang makikita kung hindi talaga malakas-lakas yung ilaw mo. So shout out dun sa mga nagtatanong sa atin sa ating comment section. Maraming maraming salamat sa inyo mga. Okay, so kain pa siya ng twelve minutes, five point seven, five point seven kilometers. Medyo malayo-layo pa kwento. At medyo nag-uulan-ulan na. Yung kwento, kung may mga question kayo sa mga pinupuntahan natin, sa mga lugar na pinifeature natin dito sa ating channel, don't hesitate na mag-comment o kwento, sasagutin natin yan base sa ating nalalaman at base sa ating experience. Doon naman sa ating mga delivery, delivery vlog, ayun, so Comment, comment lang rin kakwento. So maraming maraming salamat. And uh, subscribe and like, much very appreciated. Thank you kakwento. Ito nga San Andres kakwento, based sa map na nakita natin. Kasi bago tayo pumunta sa syempre lugar, search na natin yung location. Marami tayong nakita mga ano dito, mga tourist spots na pwede rin puntahan. Hindi lang natin, hindi lang natin, hindi ko lang masabi sa inyo kung mga campsite ba yun, kung falls yun. Pero marami rin. So isa siguro sa sa bucket list natin na isa-isahin yung uh, tawag dito, uh, tourist spots dito sa San Andres. Kasi yung barangay Cuyambay, may marami na tayong na-feature doon na campsite at mga resorts. Ayan. So dito sa San Andres, so ang ending pala nito kakwento, rough road na dito. Ayun, so kakwento, so isa ito sa dapat yung malaman, syempre kung pupunta kayo dito sa Tampisawan, may part pa rin na rough road. Uh, di pa siya siguro na, oh tama, siguro hanggang doon lang yung na-establish ng na gawan, na gawing konkreto yung daan. Pero medyo smooth naman, unlike dun sa ibang mga campsite na napuntahan natin na sobrang rough road talaga. Ito, so five, four, five uh, more minutes kakwento bago tayo maka-arrive doon sa Tampisawan. Kaya mga kwento, yun nga, kung naghahanap na kayo ng mga campsite, so yun, pasukan nyo itong uh, Barangay San Andres, Santa Ines Road. May marami kayo makikita mga campsite dito. So, ano yung feature pa lang natin dito sa San Andres dito is San Andres, Barangay San Andres is yung Anya Falls saka itong uh, itong Tampisawan. Tampisawan Nature Campsite. So yun, after nung ano, may uh, medyo may patag-patag na dito. So yung kakwento, naka oh, Tampisawan Nature Campsite is ready. Oy, meron pa palang ano.
Wawa yung music mo.
Adventure!
So yun, good day kakwento. So settled na kami dito sa ano, sa Tampisawan Nature Campsite. So yun, napaka ano ng lugar, napaka tahimik. Tapos eh, nagkataong Sunday, tapos Monday na bukas, eh, konti lang yung mga campers. Merong isang family na nasa likod. Ayan. So yun, ito na kami. So bukas na natin itatackle yung mga kung magkano yung entrance, uh, mga amenities, kung magkano yung gagastusin lahat. So settle down na muna. So medyo pahinga-pahinga, medyo nakakapagod yung biyahe kanina. So nakita nyo naman yung terrain na pinagdaanan namin. Pero mga adventure deals, napaka-goods. Ayan. So naabutan namin yung bonfire. Uh, solid. So yung bonfire nila, uh, sineset ata ito mga ano, sabi mga seven. So yan. So good para sa amin na naabutan namin. So yun. Tapos uh, may mga nakausap tayo mga bata kanina. So nag-offer sila na manghuli ng maliliit na alimasag. Ayan. So pang baon daw sa school. So kinuha na natin. So ewan ko kung nasa na sila ngayon. Ayan. Bisa na sa likod ko. Ayan. Pinaka river niyan. So hintayin natin yung mga bata. Ayun. Nandun sila. Ayun. Ayun. May ilaw doon sa bandang. Ayan yan. Ayan na sila. Ayan. Yung mga bata. So pagbalik nila, i-shoot natin kung ano yung mga nakuha nila. So meron kaming yan, tent. Isa dito. Tapos sa pangalawa. Ayan. Yung mga kwento, yan yung mga bata nang huli kanina ng mga ano, mga ano tawag dyan? Crab? Talangka. Ayan.
Oh, lubat na.
Yung kakwento. Ito yung mga nahuli nila. Ayan. So, pag-aaralan ng mga kasama ko kung anong lutong gagawin dito. So, syempre, help na rin sa mga bata, pambaon nila bukas. Yan kakwento. Uh, tuturuan tayo ni Boss Nico. Tutorial kung paano manghuli ng ano. Ng, ang tawag yan, alimango yun, di ba? Hmm. Alimango. Sabi kasi, bulag daw sila sa gabi. Kaya naglalabasan sila ng gabi. Kasi literal na nandyan lang sila. Ah, ayan. Alright. So yun, naka, nakahuli si Boss Nico ng isa. Ayan. So yun, bukas kakwento. So aalamin natin kung saan nanggagaling tong river na to. Medyo madilim eh. Tapos yun, nakikita nyo yung mga liwaliwanag na yan. Yan, mga, yan. Medyo madilim kasi. Yan, nanguhuli sila ng ano yan. Mga alimango.
Yon, good day kakwento. So nandito na tayo ngayon sa ano sa Tampisawan Nature Camp. So napaka-solid na ito kakwento. Tapos yung uh, ang isa pa sa gusto ng iyong kakwento, yung staff dito napaka-accommodating. Kagabi grabe yung pag-welcome nila sa amin. So may kausap tayo dito si Boss Junel. Ayan, Boss Junel. So Boss Junel, may mga ano, may mga tanong lang ako. So magkano yung pinaka-entrance dito?
Ah, pag sa pag overnight po tayo, ang pinakang ano po natin talaga is five hundred.
five hundred.
Pero may discount po tayo simula Lunes hanggang Huwebes, as in pagka day tour lang po ay two hundred.
Mm. Ah. two hundred.
Tapos pag overnight, four hundred.
four hundred. Okay. So ano yun? Kasi kami nagpa-reserve kami. Pero pwede rin naman walk-in.
Ah, opo, pwede rin po siyang walk-in.
Okay. So kakwento kasi ka, nung isang araw nagpa-reserve na kami para just in case na ah, pool dito, kumbaga masecure namin yung, yung ano, yung slot. So nagpa-reserve na lang kami. So nakausap ko rin yung own, si owner yun, di ba? Si Ma'am Suzette ba yun?
Si, si Ma'am Suzette po.
Okay. So pwede naman walk-in, kaso base-to-base cases pa rin kung hindi naman masyado, mga, mga lalo mga weekdays, no? Wala masyadong guest.
Ah, opo. Hindi masyadong guess.
Pero kung halimbawa mga weekends, ganyan, or may uh, holiday, mas maganda na magpa-reserve kayo para at least yung slot na na gusto nyo, makuha nyo. Kasi pag nagpunta kayo dito, lalo na pag mga week, weekends, uh, holidays, baka wal-, wala na kayong makuha ang slot.
Ah, okay.
Kasi syempre, ano eh, inaano kasi nila dito yung, <clears throat> yung tawag dito?
<clears throat> First, first, hmm,
Um, first come, first serve syempre. Tapos, yung place hindi na pwedeng mapuno to. Ayan. So yung ano, uh, magkano yung ano, di ano, parang may kubo-kubo na yun.
yung house.
Ayan, yes na yan.
Ano po yan, sir? Di bale, pumapatak po yan, two five two per person.
Hmm. Per person, two five.
Opo, opo.
Mm. Ang tawag dyan?
A house po.
A-house, no?
Opo.
Gano'n nakatagal tong ano, resort na to?
So, ano lang po siya, sir? One year.
One year, so bago-bago pa kakwento.
Opo.
So sa mga naghahanap dyan ng mga nature trip, uh, puntahan nyo na to. Uh, solid. Tapos yung ano, river lang yun, di ba?
Ah, opo.
So yung pinakapapaligo ako kwento, ayan, na, i, ano na, at na, ay papakita ko mamaya yung pinaka, yung papaliguan namin, riverside. Saan ba manggagaling yan?
Ah, nanggagaling pa po yan, sir, sa pinakang Ilaya.
Ay, Ilaya pa.
Opo, Santa Ines pa po nanggagaling yun, bundok.
Oo. Oh, sa bundok pa.
Opo.
Ayun. So may ano naman, may, ang tindahan hindi naman masyadong malayo, no?
Ah, ito, pwede po yung bumili dito pagka once na may mga, kasi tindahan din po talaga itong ano na ito eh.
Mm.
Pero, opo.
Ah, tindahan din talaga yan. Ah, okay. So,
Pero yung mga ibang kulang na ano, pwede rin po tayo lumabas sa labas.
lumabas. Kasi ako ito kanina, medyo may kulang kaming uh, gamit kanina. So, dumiya yung kasama natin doon. Ah, wala, malapit-lapit lang rin naman. Kung nakamotor lang naman kayo, malapit lang rin naman yung tindahan. Ayun, kung magpagkulang din kayo ng mga gamit kakwento, may ano din yung uh, kusina, di ba?
Sa, sa kusina, opo.
May kusina sila dito na pwedeng gamitin yung mga mga gamit doon, kawali, mga uh, plato.
Kaldero, plato.
Pero syempre, responsible pa rin natin na ibalik yung mga gamit na iniram natin. Di ba, kwento? Tapos yun, uh, yun, napaka ano, shoutout sa mga staff dito. Yun, si Kuya Junel.
Hmm.
Grabe, grabe yung ano nila. Tapos may mga bata nga kagabi na nag-offer, <laughs> manghuli sila nung maliliit na talangka.
Hmm, talangka.
Ayun, so binigyan na natin sila ng ano, pang pambaon nila. Tapos ang gagaling <laughs> manghuli na ang dami nila nahuli kagabi. Ano yung binibenta yung mga buko dyan?
Ah, opo sir, kaso, ayun po sir yung buko.
Magkano yung ganyan? Magkano yung buko?
So, ang price po niyan sir, isang piraso is forty pesos.
forty pesos.
Opo.
Ayun nga kwento, kung gusto niyo rin mag, ano, mag-acquire ng mga buko, meron din naman. Worth forty pesos ka lang.
Tapos yun, yung mga staff kasi may sinabi si, ano, si Ma'am Suzette kagabi, yung sa, may, ano, may limit ba yung pagpasok ng tao dito?
Uh, ang time limit po namin sa pagpasok ng ano, uh, six hanggang ay six to seven P M.
Sabi six daw eh. Ah, uh, ayun nga kwento, so kung balak niyo magpunta dito, medyo aga-agahan niyo na lang ng konti. Kung mag-walk-in lang rin naman kayo kasi yung staff dito, sila yung uh, siyempre unang kumakausap sa inyo, eh may oras lang talaga sila kasi nga siyempre trabaho din naman, six to seven, six, six hanggang possible seven, ganyan. Pero usually six daw, yun. And so try nating ano, pasukin yung A-house nila.
Yung A-house.
Mm.
May electric fan na din po siya and solar.
Okay, ito. Yung pinakabahay. Yan. So, hindi lang din naman electric fan.
Tapos, uh, mga
Ayan. Tapos yung ano niya, tagos ng ano, glass. So, pag mga umaga na, uh, pwede nyo nang ano yung kurtina. Kurtina lang naman to eh, no?
Opo.
Ayan. Paano pwede na, ano ba yan? Na-occupy ba lahat yan?
Ah, ah, opo.
Tatakpan lahat?
Pagka inano niyo po ng ganun yan, sakop.
Next ten pa.
Sakop na po yan.
Mm, ah, sa bike may mga hook naman dyan, eh, no, pwede isabit, no?
Opo.
Ayan po, syempre for privacy, di ba?
Opo.
<laughs>
Opo. Para privacy.
So yun nga kwento, uh, kung naghahanap kayo ng mapupuntahan yun, dito nga sa ano, Tampisawan Nature Camp, dito sa Tanay, no?
Opo.
Tanay. An anong barangay nga pala? Kasi ang pinasukan ni, sabi ko dun sa entry ko, San Andres. Tama naman yung pinasukan namin. From Marilaque,
Hindi, ano po to? Ang barangay po nito, uh, as in barangay Kayabo, Tanay Rizal.
Kayabot.
Kayabo.
Kayabo.
Opo.
Ah, pero yung pinasok namin kanina bago dito, San Andres.
Kaya, barang San Andres po yun.
San Andres, tapos yung road niya, Santa Ines, tapos Barangay Kayabo.
Opo.
So itong ano, Tampisawan, located siya sa Barangay Kayabo. Ayan. Tapos yung kwento, kung trip nyo rin maglaro ng volleyball, meron din silang playground dito ng volleyball. Ayun nga kwento. So yung table kanina na, na inarkila namin ay kagabi, no?
Opo.
So yung kung kulang kayo ng table, uh, may rental nyo na fifty pesos.
For,
Hmm, paano na yun? <laughs> Hanggang, hanggang kailan na kayo umuwi?
opo.
Tama po ba?
Opo.
Ayan. Saan po tayo punta?
Ah, ito, para ma-check yung hindi ng bahay.
Pura ano rin po ba to?
Ba? Opo.
Di ba bahay nila Ma'am Suzette yan?
Ah, ano po yun? Pinaparid din po nila.
Ah, pinaparent din.
Opo. fifteen thousand per per
Ah, so ito ka kwento, pinaparentahan din pala tong buong bahay na to. Ayan. Sakop to, no?
Opo.
So kung marami kayo, ito, for fifteen thousand, ano yun, ilang uh, araw po yun?
Uh, depende po kung ano. Kung one.
Wow. So okay, ito isang, isang buong bahay. Yan. So for fifteen thousand daw for rental na ito. So kung gusto niyo magbahay, tapos marami kayo, ito, goods to. Yan. Isang buong bahay siya, kakwento ang ganda. May, may, may tulugan pa sa taas.
Ito po sir yung taas. Kaya kung tulugan.
Wow.
Pwede rin matulog sa baba.
Yun ang kwento. So ito, fifteen thousand to kung sino gusto mag-acquire. Pag marami naman kayo. So yung C R, ah, uh,
Kung naman po kung pwede.
dalawa yung C R doon, kompleto. May, may sariling wash area. Ay, ay, oh, may wash area din naman. Tapos yung pang bath, pang liguan, pang dumi meron din. Kumbaga naka-separate siya. Dalawa yung C R, isang bahay dito, tapos isa doon sa uh, bandang gitna. Tapos yun, sa lahat ng campsite na napunta natin, ito talaga yung may mga puno ng buko. Para siyang ano eh, para siyang beach, yung usually nakikita na sa beach na may mga puno ng buko.
Parang ano sir, uh, part ng Boracay.
Mm, ganyan.
Part ng Boracay.
Eto boss, magkano yung renta dito? Malamang na pinaparentahan din yan.
Uh, ano to sir? Ang rent po nito nasa um, one thousand or eight hundred.
Ah, ito, isang parang bungalow na to.
Ito, itong buong gazebo na to.
Ayan. So kung gusto yung ba, ma-secure yung ano nyo, ayan, happy-happy, tas medyo maulan.
Dito po.
Oo, di, pinaka the best yan.
May magiging safety tayo na ano.
Kumbaga ang range daw nito is one thousand to eight hundred to one thousand daw, sabi ni Boss Janel. Ayan. So yung kakwento, yun, may mga parang open area dito na pwedeng paglaruan. Ayan. Monday ngayon, ang camp ng campers dito, bukod sa amin, merong isang pamilya. Actually, tatlo kagabi. Medyo umuwi na yung isang batch.
Umuwi na po yung isa.
Ayun nga pala boss, yung sa rental ng ano, ng tent.
Ah, sa rental naman po ng tent natin, meron tayong tig two hundred, one fifty,
Mm.
two fifty, tsaka three hundred.
Mm. one fifty, two hundred, three hundred, saka
Yung opo, eight hundred tsaka one thousand.
ay, ah, yung malalaki na yun.
Opo.
Okay.
So, sa tig three hundred naman sir, sa tent natin, ah, uh, ayun. ten, ah, three to four packs ang laman ng about isang tent.
Mm, three to four packs.
Opo.
Sa amin ka nagpa ano na kami, kumbaga all in na yung ano, uh, ang entrance na namin, tama five hundred yung binayaran nga namin each person.
Opo.
Pero all in na kasama na, hindi, hindi na kami, tama ba? Pag may mga sarili silang tent, hindi na nila babayaran yun?
Ah, hindi na po.
Wala na.
Wala na po kayong babayaran sa tent pitching.
Mm, okay. So, pinaka-package niya sa entrance.
Opo.
So, yung kakwento kasi yun yun, dalawa yung tent na dala namin, o wala nang bayad yan. Maga binayaran na lang namin yung entrance. Ngayon, kung just in case nga na wala kayong dalang uh, tent, meron, may, may available naman sila Boss, sila Boss Junel dito na pwede nyong rentahan. So yun, kakwento, ipinipreserve din kasi dito yung, syempre, yung katahimikan, lalo na sa gabi.
Kasi
Kaya nilelesen dito yung talagang ano, ingay. Syempre, kung magka-campers ka, gusto mong ma-relax, meron silang oras lang talaga. So anong oras, boss?
ah, nine thirty.
nine thirty.
Opo.
Ayan. So nine thirty, syempre, uh, kumbaga, ikalma nyo na yung mga sarili nyo, magpahinga na kayo, mga <laughs> ganyan, mga ganong oras. Kasi syempre, may ibang campers din talaga na gusto magpahinga. Ayan. So yun, uh, huwag na tayo mag-ingay ng mga ganong oras just in case na pumunta kayo dito sa Tampisawan. Oh, thank you, Boss Junel, ah.
Ah, maraming salamat din po.
So, ayan. So, ulitin ko, shoutout sa mga staff dito, sa mga bata kagabi. Kila Ma'am Suzette, napaka, ano, napaka, um, ano, yung pinaka hospitality nyo, grabe, sure ball, napaka, ano. Kaya highly recommended ko tong campsite na to. Kasi isa sa hinahanap ninyo kakwento, yung mga staff, yung mga owner na mababait sa mga guest nila. Ayan. So, salamat boss ha. Thank you, thank you, thank you.
Ah, sige po. Thank you po, sir.
Ah.
Enjoy po.
<laughs> Thank you, thank you. So yung kakwento, so yan, Tampisawan, uh, Nature Camp, solid.
Boss, thank you ah.